Yes, hello. Good afternoon mga tol. So ito na nga po. Inantok na ako sa kakahintay sa mga kasama ko. Kasama ko. Yun. Ah, so far, nandun po siya sa loob. Ah, hinihintay po yung resibo for releasing. Sana wala, wala tayo wala tayong maging problema doon sa sa resibo. Gaya kahapon. Para agad po tayo makauwi mga tol. Oo. Ah, kahapon kasi nagka-problema tayo sa sa resibo. Ah, yun nga, which is na sana makakauwi kami ng maaga kahapon. So ang nangyari, uh, uwi ng maaga at may deliver pa sana to kahapon. Ah, kaya lang eh, nagka-problema to tayo sa isang outlet kahapon. So ang nangyari, medyo nagkaroon ng problema do sa tineliveran namin regarding do sa resibo. Yun nga, ah, tapos nag oh, nag-offline pa yung mga computers nila mga tol. So yun. So back to back deliver kami dito ngayon sa part ng Nueva Ecija. Ayun naman, ah, regarding naman sa weather condition, ah, kahapon, so tinadtad kami ng ulan, gabi na, tapos mahina pa yung ilaw namin. So pahirapan sa pagdadrive <laughs> mga tol. So medyo nahirapan tayo mga tol. Ah, hindi natin alam ngayon kung sana wala naman sanang mangyayari na aberya sa mga sa resibo. Ah, makakauwi tayo ng okay at medyo maliwanag pa. Sana hindi na rin umulan kasi mula kanina mga tol, ganito na po ang weather condition natin mga tol. Nakita nyo naman yan mga tol. Oh, diba? Diba mga tol? Kitang-kita nyo naman, napakaganda ng napakaganda ng klima ngayon mga tol. Although medyo mainit, medyo may hangin pa naman na medyo humahampas-hampas sa'yo. Medyo na-refresh naman ang sarili natin mga tol. Ayun, so yun na nga mga tol. Hintay-hintay lang na naman ako dito sa truck natin para doon sa kasama ko na lumabas. And hopefully, uh, maging success ang mga resibo, ma- maging okay siya at walang maging problem. So, makakauwi kami na maaga at makakapag makakapagkarga pa para sa biyahe namin kinabukasan. At mag-agad kami makaalis.
At ah, makapagbiyahe ng maaga bukas. So, uh, thank you for watching my tra- travel vlog mga tol. And huwag sana kayong magsawa na manood ng aking videos and i-like to at i-share at i-follow na rin ako sa aking mga mga accounts sa YouTube channel. I have also my YouTube channel named uh, Demskie,vlog T V. Paki-subscribe and please watch my video and share nyo na rin kung pwede rin. And then um, paki-follow din ako sa aking Facebook page, which is Demskie,vlog T V also. And also my F B Reels, uh, Jolax Johnson Smith, paki-follow. And yun nga. And then to my Instagram, Carlo J. Manalansan Demda. So yun na nga mga tol, hanggang dito na lang aking video. Salamat po sa panonood and God bless you all. Bye-bye.